Kaya mo yon? <laughs>
Buhatin niya daw yung isa. Si Neri, o din, tara.
Kaya niya yung 15 kilo.
O, tingnan mo, oh. Oh. <laughs> 22.82. Ito yung, oh, ayan pa, oh.
Ito, Hello Kitty. Hello Kitty.
Ayan.
Bag na to ni Inday.
Bag ni Inday.
Anak ni Neri.
<laughs>
Sana Adidas, may green din sana jersey. <laughs> Uniform.
Pbteam Neri.
Please like and subscribe.
Life you have been faithful, and all my life you have been
Subscribe to my channel.
Good morning, guys.
Morning. Padala tayo kina Neri guys ng damit.
Ayan ay.
Ito guys, ang ganda. Original to guys.
<laughs>
Adidas. Tamang-tama to sa kapatid ni Neri na 8 years old. 8 years old. Sakto to sa kapatid ni Neri.
Hi, ate. Oo nga, ang ganda niya, no?
Original na Adidas.
Ayan, no? <laughs> Oo.
Oh.
Oh, yung noo mo na. <laughs>
<laughs> Adidas na damit.
Ayan. Ano? Din, excuse po. Ayan yung mga ano yan, guys. Yung iba dyan yung mga, yan
Alotes mga sapatos.
yung mga sapatos na pinadala po ni Ma'am Elizabeth Makuha.
Ganda rin dry.
At dinagdagan po namin ng mga sandals din.
Dry fit oh. Ganda oh.
Dinagdagan po namin ng mga sandals, mga pinagliitan ni Dane na shoes para doon sa kapatid ni Neri.
May ano pa kabida mo ng tag.
Ayan. At saka may mga damit pa po na dinagdag namin.
Ganda.
Mga dry fit yan, mga dry fit na damit. Si Neri, pinabili namin ng tape kasi wala na pala kaming pambalot ng tape. Yan sa kapatid ni Neri naman yan na girl.
Save the earth. <laughs> Save the earth. Tubak-tubak oh.
Oh, mga pang basketball ng kapatid ni Neri.
Back to back. Green saka blue.
Ayan guys.
May green sana Adidas, may green din sana jersey.
<laughs>
<laughs> Uniform basketball.
Ayan guys, good morning guys.
Morning.
Ay. <laughs>
Ito din, oh, unicorn.
Ayan.
Unicorn.
Dinagdagan namin yung laman ng box para hindi sayang. Siksikan ng mga damit. Dami niyang damit kasya sa mga kapatid ni NERI at saka sa nanay ni NERI. Yung isang box guys, yung pinakita namin dati pa na inayos namin. Ngayon din po namin yun maipapaship. Pasensya na kasi nabibisi at hindi po namin napaship agad. Ngayon po namin ipapaship. Sabay po dito sa box na galing kay Ma'am Elizabeth na ang laman ay sapatos, sandals. Dinagdagan naman po namin ng sapatos at sandals din na pinagliitan ni Dane. At saka damit. Ayan, so sabay po na dalawang box na ipapadala po namin ngayon. Aayusin lang namin at ipapaship na po namin sa JNT. Wala pa si Ate NERI, bumili ng tape. Ayan guys. Kasya be?
Malaman eh, pag natapos. Ngayon, hindi pa masabi, di pa tapos eh. May bag pa pala oh.
Ay, ito, iyan palang box be. Pwede palang ano yan. Kahit hindi colored na tape. Kasi box na ng JNT eh. Hindi naman siya walang kailangang takpan. Pwede pala yun. Eh.
Siksikin. Siya siguro to.
Andiyan na si NERI.
Hello Kitty.
Yan. Bigay daw ni Dane yan. Bag para sa kapatid ni Ate NERI.
Bag na to ni Inday.
Bag ni Inday.
Anak ni NERI.
<laughs>
Bag to sa anak ni NERI, si Inday.
Dane! Ito yung, oh, ayan pa oh.
Ito. Hello Kitty.
Ayan yung bag oh. Bigay ni Dane kay Inday. Yung Hello Kitty. Yan, yung Hello Kitty na backpack.
Thank you. Thank you din.
Dane, thank you daw. Yun, napakita mo yung backpack, be. Ayan, ang ganda niya, no. Tutuwa si Inday dyan, yung anak ni NERI.
Para sa anak ni NERI to. Anak na pala si NERI.
Ngayon si NERI, oh, bumili ng tape.
May anak na. Kumuha po ako ng 10 pesos.
Yan, sakto. Nilagay na namin yung ano ha, yung naka-plastic doon. Yung sabi mong hindi, yung hindi magkasya. Kakasyahin na yan.
Hirap na po kakasyahin.
Titape na lang yan. Ayun.
Hindi na ayos ko.
Nandiyan na si NERI Tots. Kita mo na yung Hello Kitty na binigay mo. Nandiyan na sa box. Na? La. <laughs>
<laughs>
Saan po si Bill?
Nakausap mo na ba ulit mama mo, NERI?
Wala po. Ubusan ako ng load. Tapos nandun sila na sa ano, sa uma, ano? Sa bukid namin. Ano na signal lang po doon. Pero nag-chat po kahapon. Nag-chat po kami.
Ah, nagchat kayo kahapon?
Opo.
Hinaan mo please. Neri, tinanggal ko yung isang pink na sandals. Hindi ko makita yung partner. Hindi ko makita yung partner. Sayang, ganda pa naman nun. Kasi ipadala natin yung walang partner. May mga nagtatanong na kasi sa GC, <laughs> sa comment. Hindi pa ba natanggap ni Mama ni Neri yung box? Wala pang binablog si Peking Bombay.
Ba't kasi ang tagal ng padala to?
<laughs>
Sa bagay, bago lang yung address ni ano.
Tapos nanganak pa ako. Eh di ba October sana natin ipapadala yan.
Buti nga si Idol Peking Bombay na yung ano. Papadalhan sa kanya na yung address. Idol!
Saan yun?
Brother!
Saan yun ipapadala? Sa ano yung lugar na yun?
<laughs>
Malapit ba yun? Saan yun?
Paquibato.
Paquibato?
Sa Paquibato.
Malayo? Tapos doon kukunin ni Peking Bombay.
Yung tata.
Malayo yon?
Di ba parang malapit na sa kanila.
Malapit lang sa kanila? Malayo sa inyo?
Sa
Oh, taga Paquibato man yan si ano, si Edito.
Oo, malapit na ata mama kasi di ba yung hospital yung kapatid ko sa
Ah, Paquibato pala na hospital ngayon kapatid mo.
Bilis. Kulang ata. Konti, mama.
Iyan di, yan yung isa. Yung may binili ka pa. Wala na. Yung clear na gamitin mo, be. Bigay mo, Neri, yung dun, oh. Huwag yung binili mo para makita yung box. Yung clear yan.
Ay, akala ko po nagamit na yung doon.
Ah, hindi. Ba.
Lipad.
Saan yung ano? May kulay. Okay na.
Okay na?
Pangalan, pangalan.
Ayan, okay na yan. Ilabas mo na rin yung isa.
Ako doon.
Oo, tanggalin mo yung nakapatong para ilabas mo na yung isang box na yun. Hindi na siya gaano kabigat yan, ano ba? Kasi mga sapatos yung iba.
Ito ano to?
Yun yung mabigat.
Kayang-kaya ni Idol dito itong buhatin sa kamay lang.
<laughs>
<laughs> Malaki mga katawan na ni Idol. Mabigat din ah. Oh.
Bigat din? Tingin mo ilang kilo? Uy! Uy! <laughs> Tingin mo ilang kilo? Estimate mo.
Nga ano siguro.
10? Sobra? 15?
Mga 15 ba ka? Kilohin natin para sigurado.
<laughs> Sige nga, tingnan mo nga.
Hulaan mo ha. 15 sa'yo.
Uy!
25. 30?
Ala. 30 kilos yan? O, about 30 kilos?
Hindi, 15 lang.
Naman to eh.
15 lang.
Oh, 15.
30 pounds, 32 pounds.
Oh, di 15. Sakto, ang estimate ko, 15.
15. Galing mo estimate ah.
Ayan, yung isa. Ilabas mo yung isa dyan. Di mo kaya nila ilabas, Neri? <laughs>
Then, oh, sa'yo na to. Oh.
Ano yan?
Then, oh.
Sticker daw, oh. Dane, bigyan ka ni ate sticker, oh. Ano sabihin kay ate? Ano sabihin kay ate?
Thank you, Ate. You're welcome.
Ito, isa, mabigat to.
Wow. Ayan yung mabigat eh.
Ito, mga ilang kilo?
Yan yung 20 ata yan, be.
20.
Abot ata yan ng 20.
Mga 30 ata yun. <laughs>
22.
Oh, 22.
22.
Tapos 15 something yung isa.
22. 15 yung isa.
Ayan. Ayan, oh.
Ikaw, Neri, tumayo ka. Ilang kilo ka?
Bigat po ako.
<laughs>
40. Oh!
Ilang kilo ka?
Ano, ilang kilo ka, Neri?
Ilang kilo ka? Tumayo ka doon!
6 ata.
56? Ano daw?
Hindi ko alam.
Oo nga, lumampas sa 50 eh. Tumayo siya agad ng
<laughs> Hala. Ilang kilo?
56 nga. Oo, 56.
<laughs>
Bigat ni Neri.
Ayan guys, oh, tapos na mag-tape si Papa. Ready to ship na po.
Let's go to GNT.
Dadalhin na po namin sa JNT para mapaship na. Ayan. Ano sabi mo, Neri?
Thank you po sa inyo.
Huwag maingay, nak.
Thank you po sa inyo na nagpadala nito. Ay, ito.
Ito, kanino nga galing yung mga shoes?
Kay Ma'am Elizabeth yan.
Kay Ma'am Elizabeth.
Din, huwag maingay na. Magsasalita si ate.
At thank you din po sa inyo. <laughs>
<laughs> Welcome, walang ano man. Oh, let's go guys.
Salamat sa maraming sapatos, Ma'am Elizabeth. Mga damit naman galing kay... Ay, galing damit kay Mama Ruth.
<laughs> Ayan yung mga ibang damit.
Kay Dane.
Oo, pinagalitan.
Yung bag ni Ate Dane, pinadala niya yung kanyang Hello Kitty.
Thank you din din.
Hello Kitty niya para daw kay Inday.
Oh, thank you daw din. Oh, para kay Inday.
Para kay Inday daw sa anak ni Neri, si Inday.
Oh.
<laughs> Ayan
<laughs>
Ikaw, ilang kilo ka?
guys.
Okay.
Ayan na guys.
Guys, buhatin na ito guys. 20 kilos.
Ship na tayo guys. Ship na. Oh! Oh! Pero si Neri, binuhat niya. Binuhat niya.
<laughs>
<laughs>
Lakas ni NERI ah.
Kaya mo palang buhat. Ang lakas mo ah.
Kaya niya.
Lakas hindi rin magbuhat to.
15 kilos, kain-kain ni NERI.
Hindi naman po mabigat.
Oh, kasi yan yung ang laman niyan ay mga sapatos. May tricycle.
Hindi na kasya. Sa loob na lang to.
Sa loob. Oh, dyan na lang. Guys. Si NERI, binuhat niya yung ano, isang karton.
Hindi naman po mabigat.
<laughs> Ayan, guys.
Okay na.
Ha?
Let's go na.
Okay.
Ayan guys. Lapit na tayo sa GNT. Oh, sayad. Bigat pala natin.
Ang bigat ng box sa likod. <laughs>
Sayad sa ham. Ayan guys, dito na tayo sa Jollibee.
Wala. Jollibee tayo pupunta?
Ayan, Jollibee oh. Jollibee, GNT. Jollibee. Ito may GNT.
Uy.
Ayan, GNT. GNT.
Bye, Daniel.
Ayan, GNT guys.
Daniel, bye.
Ano ba yung GNT? GNT, dyan tayo magpadala. Ayan guys, dito na kami sa GNT.
Tulong ako. Ito yung isa.
Kaya mo yon? <laughs>
Buhatin niya daw yung isa. Ayan na. Kaya daw ni NERI yung isa, oh. <laughs>
Neri ah. Kaya oh.
Ang lakas ni NERI. Oh, din, tara.
Kaya-kaya niya yung 15 kilo.
Oh, tingnan mo, oh. Oh. <laughs> Buhat ni NERI yung isa. Ano kami, guys? Ano ba eh? Thank you. Excuse me. Kung parehas sa bahay. 2282. Eh, yung sa'yo, NERI. 2282. 1556. Oh.
Ayan guys. Ready to ship na.
Nabook na yun, ma'am. Meron na po.
Thank you.
For watching this here video. Please like and subscribe and follow.